Hello guys. Sa panahon po natin ngayon, sadyang lahat ng bilihin ay nagtataas. Lahat ng presyo ng mga bilihin ay sadyang napakamahal at ang sweldo ng mga tao ay hindi naman tumataas o tumataas man ay bahagya lamang. Ngayon magbibigay po ako sa inyong 7 frugal tips. Kaya kailangan maging practical tayo sa panahon ngayon. Maingat tayo dapat sa ating mga paggasta. Paano natin ginugugol ang ating mga pera na ating pinaghirapan. Una, kailangan natin mag-stock up ng ating mga essential needs kagaya ng sabon, shampoo, toothpaste. Ako po, ang ginagawa ko, nag-i-stock na ako pang isang taon. Pero kung mas maganda, kung mas matagal pa, mas maganda yun eh. Kasi para hindi ka na bili ka ng bili, bili ka ng bili, pabalik-balik ka dun sa supermarket, di ba? At yung mga basic lang naman yan na matagal mag-expire yan eh. At yung mga karne, pwede din eh. Actually, ang ginagawa ko, ganun din. Nag-i-stock up ako ng mga frozen foods, mga particular mga karne. Na yan naman eh, kaya hanggang 6 na buwan yan pag naka-freezer, hindi yan agad-agad nasisira. So, hindi ka na pabalik-balik. Ngayon, kung kailangan ko lang ng halimbawa, prutas, yan, gulay, eh mga fresh na kailangan natin, isda. Pero yung mga frozen, kaya naman natin i-frozen. Hindi po ba? Bili na tayo ng frozen food. Or kaya natin i-frozen, lagay sa freezer para tumagal. Para sa gayon yung oras din natin, hindi nasasayang papunta ng palengke, pabalik-balik. At ako rin pala, ang ginagawa ko eh, monthly lang ako namimili. Hindi ako yung labas ng labas, labas ng labas. May mga occasionally, pagka nalalabas ako, yan, bibili ako prutas, bibili akong gulay. Pero lahat ng mga stocks ko, karamihan, puro mga kuwan eh, pina-frozen ko eh. Bili mo na fresh, tapos i-frozen ko. For practical, ano din, para yung oras mo hindi rin nasasayang eh, kasi pagkalabas ka ng labas, nagugugol ka ng mga 2 oras dyan sa palengke, isa hanggang 2 oras sa pamamalengke mo eh. Kaya kung araw-araw yun, ilang oras na yun sa isang linggo na pwede mo pang gamitin sa mga mas kapaki-pakinabang na mga bagay, hindi po ba? At ikalawa naman, Mag-prepare ka ng simple meals lang. Hindi naman natin kailangan ng mga pang Instagram or alam mo yun, yung mga pinipicturean na ipinopost na mga pagkain. Hindi naman natin kailangan yan sa bahay na ganyan ang gagawin natin lagi para ibida sa mga kakilala natin sa social media. Hindi. Eh, pritong itlog, toasted bread eh. Almusal, ayos na. O, tanghalian, adobo. Yung mga ganong simpleng pagkain lang at gulay. Di po ba? Di natin kailangan, lalo na pagka mag-isa ka lang sa bahay. <laughs> Di ba? Basta mahalaga yung masustansya at balanced diet din. Balanse ang kinakain mo na pagkain. Ang ikatlo, yung mga leftovers. Yan. Leftovers. Yung iba eh, kuwan eh, pinapanisan ng pagkain eh. Sayang eh, di ba? Sayang kasi niluto mo, pinamalengkean mo, niluto mo. Bakit nakapanghinayang talaga? Unang-una, namalengke ka, pumunta ka sa palengke, yung oras mo, ginugol mo doon. Tapos eh, nag-effort ka magluto. Di ba? Yung oras din yon. Tapos yung LPG mo o electric man, kung electric ang gamit mo. O di ba? Eh, pera din yun, binili mo yun eh. Tapos yung pagkain mismo, tapos itatapon mo. O di ba? Sayang. Pwede i-repurpose yan, ilagay mo sa ref para hindi mapanis. Kinaumagahan, eh di, halimbawa may tira kang adobo, eh di yun ang ilahok mo dun sa sinangag mo, o. Di nakatipid ka na, yun siya na rin ang ulam mo. <laughs> So walang tapon. Pati sa kanin, ganun din, di ba? Pag alam mong panisin, mainit ang panahon, di ilagay mo sa ref para hindi mapanis. Di ba? At kaapat, say no to an invitation. Well, it depends kung ano yung invitation. Kung ang invitation, halimbawa, ay yung mga kagaya mga kabataan, di ba? Mga gimmick-gimmick ng mga barkada na ganyan. Na alam mo na mapapagastos ka, tapos malaki ang gagastusin mo. Huwag na lang, mas maganda yung mag-no ka na lang sa kanila. Hindi lahat ng pagkakataon dapat nag-yes ka eh. At marunong ka rin magsabi ng no. Sila na lang, hayaan mo na silang gumastos. Pero ikaw, o nakasave ka, di ba? O, pati oras mo, hindi rin nasayang kasi, di ba? Mga ganyan eh, mahilig eh, kalayawan yan eh. Di ba? Hindi rin maganda alcohol sa katawan. Ayun, kaya kailangan dapat hindi ka frugal, healthy living din. Oo.
Huwag kang mamili ng kung ano-ano lang. Di ba minsan kasi kala natin eh, ang mura-mura naman to, naka-sale naman ito, mura lang. Dapat intentional ang pagbili mo. Hindi may nakita ka na ganito, oh, gusto ko ito dahil nakita mo suot-suot ng kaibigan mo. Wow, ito yung uso eh. Bibili din ako, gagaya ka. Dahil uso eh, nakikiuso ka kahit alam mo naman, yung damit pag sinuot mo hindi naman bagay sa'yo. Siyempre, nakikita mo doon sa model, ang ganda eh, kasi model yun eh, hindi na, di ba? Kaya sa kanya maganda eh, hindi mo naman kapareho yung katawan niya, hindi mo naman siya, alam mo yun, skin tone niya, hindi mo naman siya kamukha din pati. Ibang itsura mo, kaya pag sinuot mo sa kanya bagay, pero sa'yo hindi. O di ba, nag-aksaya ka lang ng oras dahil sa nakikiuso ka. Ayun, at kaanim, plan spending. So yun, bago ka mamalengke, halimbawa, or mag-grocery ka dyan, mag-stock up ng mga pagkain mo, planado lang, isulat mo yung mga kailangan mo lang na bilhin. Kasi madalas, yung mga supermarket, talagang nakaka-tempt eh, di ba? Lalo na wala naman sa listahan mo eh, nagugulat ka na lang eh, nabili mo. Ah, di ba? Samantala, eh, pwede mo naman nawala yon dun kahit, di ba, kahit wala yung bagay na yun na binili mo. Pwede naman, nakaka-save ka pa. Kapito, ang pinakamahalaga sa lahat, eh mag-invest. Di ba, dahil mahirap kitain ng pera, bakit di natin bigyan ng trabaho yung pera natin? Invest natin. Sa panahon po ngayon, napakarami ng mga investment na hindi naman kailangan ng ganong kalaking halaga. Actually, sa GCash meron eh. Yung GStocks. O, di ba? Pwede ka na mag-invest sa stocks na halagang 3,000, 5,000, makakabili ka na ng shares. O. At yun ang dagdagan mo, yung investment mo. Imbis na binibili mo, di dun mo i-invest yung mga kung ano-anong binibili mo. Ilagay mo dun sa investment. Magbili ka ng stocks, shares of stocks doon. Oh, over time, hindi mo namamalayan, di ba? Magko-compound yung pera mo doon, lumalago. O yun, ang aking mga tips. Sana may natutunan po kayo. Maraming maraming salamat po. At huwag niyo kalimutan mag-subscribe. Paki-like na rin ang aking video. Salamat po.